So ayun mga idol, good morning sa lahat. Ito po yung ating kapalaran ngayon. Sobrang lalakas ng hangin at saka ulan. May kulog pa at kidlat. Yan yung mga kasamahan natin mga idol. Yung isang carrier natin din, no? Si Tres Maria five. Abe. Daanon kami ng ulan at hangin ngayon mga idol. Maalon-alon pa naman yung karagatan. Uh, pagkimot yung panahon natin. Sobrang kimot mga idol. Oh, shoutout sa mga kasamahan natin, kahit maulan lumalaban pa rin. Buhay mangingisda. Buhay mangingisda mga idol. So ayan mga idol. Okay ra mo diya mga idol. Okay ra mo. Ginabuhi man ang isda. Yaw may power kini ba? <laughs> Bila yaw may sa aso ay sa pag-ulan ba ano pag-ulan mag pag-init mag-alon pa diyan. Nandiyan lang yan sa itaas eh. Ibababa yan mga idol. Abing bilib-bilib ako sa tao na yan eh. Sabi yung ulan natin mga idol, sobrang kimo talaga. Gisyo mo natin ngayon mga idol. Uh, twenty-five miles mga idol. Galing sa port. twenty-five miles. Hindi naman masyadong kalautan dito sa amin mga idol. Uh, kung kalahatiin yung laot dito ay like thirty-five, forty-five, forty-five mga idol. Hanggang Bohol, Camiguin Island, Siquijor. Dito kami ngayon git gitna sa ano, gitna kami ngayon sa dito kami gitna sa ano, Camiguin Island. Camiguin Island at saka Oroquieta Port. Nang gitna kami.
So, ganyan yung proseso pag ano, mga idol, estrobo yung lambat namin. Estrobo, estrobo. Grabe yung mga kasama natin, lumalaban kahit mabasa oh. Yun, oh, daming tuong sa unahan mga idol oh. Grabe, daming tuong sa unahan yung lambat mga idol. Kung nakikita niyo mga idol oh, doon sa dulong. Yung sa dulo mga idol, grabe tuong, marami. Yung mga kasamahan natin no. Sana oh, nakakatakot yung lubid na yan. Pag nirelease yan, dapat bilis kamay mo yan. Kasi baka maipit ka dyan. Pero yung iniikot-ikot sa likisan. Yan, bibitawan niya yan. Ayan oh. Dapat pag-release niyan, dapat bilisan kamay mo. Para hindi abutin, yun oh. Oh, pipitik-pitik yung P C. Nakakatakot yan talaga mga idol, estrobo. Tawag yan sa amin, estrobo mga idol. So, dito naman yung sinasaka na yung habong mga idol. Yung silungan ng mga isda. Yan po yung sumisilong yung mga isda mga idol sa ilalim. Lalagay sa payaw na. Yung payaw namin yun, layo. Yun. Yun na, layo ng mga idol. Yun, umabot yung maliit na puti mga idol, yung payaw namin, yung layo na. Malakas kasi yung agos ng karagatan natin ngayon mga idol. Kaya yun, alon pa naman. Ito naman yung isang unit namin. Yung isang unit namin iniwan doon sa port kasi nasira. Yun, dinala yung isang carrier namin, yung malaki. Pag mahangin talaga, kamalas talaga yung areada mga idol kapag malalaki yung mga ano, malalaki yung dinadala na mga unit. May Tres Marias five. Pangit ang panahon mga idol. Umuulan-ulan. Ayan, hinihila yung pataw para mabilis matapos mga idol. Ito naman si Tatay P D, palabas na yung ano para iuli na yung habong doon sa kwan, susuli na yung habong doon sa payaw.
So mga idol, shout out pa lang. At kami naman mga idol ay naghihila din kami ng pataw. Padong doon sa, papunta doon sa ano, papunta doon sa bangka mga idol. Yan, hinihila namin doon. Ilalasok namin doon sa ano, sa bangka yung hinihila namin pataw. Para bilis matapos. Mano-mano lang dito sa mga idol, hindi power block. Hindi din press wheel. Hindi naman mano lang. Yung sa ano laman, yung sa gitna lang ano, strobo. Yan, strobo. Daming tuong oh. Daming tuong mga idol. Dami. Yuming! Yuming! <laughs> Tinaog naman kasi mo head out, Yuming! Ayan, tumatakbo na si P D. Nagdala ng habong. So ayun mga ka-idol, kung hindi pa ka nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and huwag niyo pong kalimutan magpindot sa bell notification mga ka-idol para tuloy-tuloy yung panonood sa ating mga upload na video sa ating mga kapalarang mangingisda mga idol. Hindi na makita yung ano mga idol na puro na ulap. Kakapal na mga ulap mga idol. Kaya mga idol. Lapit na matapos magbirada mga idol. May laman ba kaya to o ano? Yung lambat namin, ha? May laman ba kang loob nito? Sana may kunting laman mga idol kasi pareha tapang lang yung ano namin mga idol.
Pinarya tapang lang yun namin yung isda mga idol kasi masubang layo sa payaw kasi maot hindi kagandahan yung tempo mga idol. Sobrang pangit yung tempo ng ano maga natin mga idol. Kaya yun. Sana may laman to mga idol. Shout out din sa nagbira pa to mga idol. Oh. Oh, shout out din sa kanila. Taga Initao ata ito. Shout out sa mga taga Initao at saka Manticao mga idol. Sobrang pangit yung tempo. Yun si Peter. Dumating naman si Peter. Yun. Masad na yung isda mga idol. Oh. Sobrang liit lang. Sobrang liit na yung lumabas mga idol. Sobrang konti lang yung lumabas mga idol. Makita mo yung pumipitik-pitik dyan. Busiro lang yung lumalabas yung ulo eh. Buko yun oh. Walang isda, busiro lang. Yun labas lang, walang ano. Kunti lang lumabas na isda mga idol. Malaki-laki na talaga yung mga alon mga idol.
Ulito! Ulito! Nice sulod! Kunti lang daw mga idol. Yung sulod. Yung nasa lambat, kunti lang daw. Pangulam, pangulam. Kunti lang yung laman mga idol. Walang laman. Salupin rin ang shout out sa kanila mga idol. Tagasa mo boss? Taga-inita mo? Shout out sa kanila. Sana madaanan to sa mga pamilya nila mga idol. Tila yung huli natin mga idol. Hindi po masyado makapag-vlog kasi malakas ang ulan. Wala po tayong kamera na waterproof. Cellphone lang yung ginagamit natin. Yun lang yung huli mga idol. Kunti lang talaga. Marami pa. Sobrang liit lang mga idol. Yan lang mga huli. Sobrang liliit lang mga idol. Hindi babawi ng diesel. Kaya pambulan na yun eh. Yun, dulom.
Guys, kami ni guys. Watay flight photo ani guys, walay flight photo.
<laughs> Atot ni mana eh. Yun, dulom. Yun, dulom. Yun, dulom. Hayag malagi bulan, oh. Abay isa, oh, hayag bulan. Kunti lang talaga yung huli mga idol. Luging-lugi sa biyahe. Nililit to kay Kapyaw. Piyaw. <laughs> Yan lang yung huli mga idol sa Riada timing. Nakakaawa. Hindi abot ng diesel. Sobrang layo pang biyahe mga idol.
Mo na kuha na mo mga idol. Saan man na mga idol?
Likangay sa mga pam.
Decision na na.
Sobrang liliit lang talaga mga idol. Shout out na rin sa ating boat captain dito sa ila. Hilok mga idol. <laughs>
Unsa naman na puno naman ang budiga ng tawo.
Isulod ako ana. Bali aliyaw pa bali ah. Oh, lahi ba mo gibit-bit niyo, di ba barakuda? Oh, nahulog pa isa. <laughs> So, shout out na lang po sa lahat ng nanonood sa ating vlog. At good morning all sa masamang panahon. Masamang panahon. Thank you for watching mga idol.